Opisyal nang nagsimula ang kampanya para sa mga tumatakbong senador at party list groups at kasabay nito ang pag-arangkada ng Operation Baklas ng Commission on Elections ngayong Martes, February eleven, twenty twenty-five. Pinangunahan ni Comelec Chairman George Garcia ang nationwide kick-off campaign kanina umaga mula sa Comelec Main Office sa Intramuros, Manila. Sinundan naman ito ng pag-iikot sa Tondo, Manila kung saan si Garcia mismo ang nagtanggal ng mga iligal na campaign materials dito. Walang pinalampas na kandidato si Garcia, lokal man o national, basta't hindi sumusunod sa panuntunan ng Comelec, baklas ang abot nito.
Ito ng mga local COMELEC natin upang ipakita sa mga kandidato, sa mga political party, sa mga susunod na araw, pagka nagkabit sila doon sa mga lugar na hindi dapat sila nagkakabit, tatanggalin at tatanggalin namin.
Tinanggal ng Comelec ang mga election paraphernalia na hindi nakasabit sa common poster area, kabilang ang mga tarpaulin na lumagpas sa sukat na two by three feet. Paalala ni Garcia sa mga kandidato na magpaskil lamang sa designated common poster areas. Nilinaw din ni Garcia na itatago muna nila ang mga nakumpiskang poster na maaaring magsilbing ebidensya sakaling magkaroon ng kasong election-related ang mga kandidato.
Common poster areas ay uh, naglatag ang ating mga local COMELEC sa mga public places. Makikita po natin yan, lalo na sa mga plaza, lalo na sa mga lugar kung saan nagkukumpul-kumpul yung mga tao. Uh, common poster areas po yan at designated mismo yan ng COMELEC. COMELEC lang ang pwede mag-designate ng common poster areas.